Sa isip ko ang kanyang bewang nang nakita ko siya naka-underwear lang. When the night has come, oh yeah, at pinatay ang ilaw, umadalas, lumalabas, banyo queen. Darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Inom tayo ng kape. O, sige, Ma'am Bel. Pag kami nagtatawanan at nagkukwentuhan, anong sinabi ko? Sa sofa kami ay naglalampungan. Ang ginaw para kong nasa Roppongi. Pinatay niya ang ilaw, binuksan ang VCD. Sa kanyang kama kami ay nahiga. Ako ay nagulat at ako ay nabigla. Nanginginig, pawis na pawis. Tinutok ko, pinasok ko. Oh, boy, walang daplis, ha? Sabi niya sa akin, Andrew, Andrew. <coughs> Ano ba yan? Tumaglit, tumihaya, lumuhod at dumapa. Matapos na kami, ang sabi pa niya, "Shit, isa pa nga. Love when the night has come." Oh yeah. Pinatay ang ilaw. Umadalas, lumalabas, banyo queen. Darling, from the top, darling. Stand by me. Tamsak, tamsak, stand by me. Umadalas, lumalabas, banyo queen. What, how we gonna away with those birds? Ang puting kumot, pilit niyang hinahablot. Likod ko'y namumula sa kakakalmot. Pag siya ay umuungol at umuungos, anya kano, sa inip na inip. Sa aking haplos, pinagbigyan ko siya sa kanyang hiling. Ang gusto niya yung ganito, yung gumigiling. Umagdamag, nagpuyat, hanggang mag-umaga, napansin ko, shit, kasama niya pati ang pinsan niya. Midnight has come. Oh yeah. At pinatay ang ilaw. Madalas lumalabas.
Can you wait? Kabsat Dos, mega love shoutout. Darling, stand by me. Oh, there you go. Salamat. Yan, salamat sa mga andyan. Kabsat Dobs TV, mega love shoutout. Ala, pasensya kayo, mag-end na si Eric Kids in about 1, 5 minutes na. O, salamat, Dobs. Kabsat Dobs Sid. Pasensya kayo na, tani, medyo ag-ina tani, naka 2 hours kayo ni Eric Kids pimanan. Kabsat Rose, thank you so much. Just Cooking, Kabsat Angel. Sino pa ba tayo data? Nanay Likayan, thank you so much. Bye-bye you. See you in the other side of the Philippines, in the other side of the camera. Ala, papaalam na si Eric Kids, ano? I-update lang muna si Eric Kids kasi saka lang tayo mag long, long CTR. Eh, kahit na. Bye-bye, everyone. Bye-bye. Thank you so much again. Naku, mali pa yung pinindot ni Eric Kids. Ayan, magpapaalam na si Eric Kids, ano? Bye-bye. See you in the other side of the camera. Ayan, sige, lipat naman tayo sa ating mga kaibigan, ano? Kahit papaano, yung naka-live si Eric Kids na hindi siya nang-iwan. Hindi iniwan yung live na. Kabsat Dobs, salamat na, Kabsat Dobs. Hindi, nawala na yung ano ko. Yan, papaalam na si Eric Kids, ano? Sa mga dumaan, ayan, meron ako, ilan ba tong dumaan? 18, 20. Isa-isa natin sila ilagay. Yan, papaalam na si Eric Kids, ano? Ako, ba't ano ba yung napipindot-pindot ko? Ayan, sige na, pwede nang layasan si Eric Kids. Just Cooking, salamat. Bye-bye everyone from Nanay Likayan. Una, pipick up pa yata yung kwan ko doon.